Parang, parang hindi bumisa, dinalawa mo pa.
Happy New Year sa inyo lahat. Oo, <laughs> hindi bumisa. Good morning sa mga subscriber ni Kafarmer.
Nakapatay pala kanina.
Hindi ko kasi alam ang pangalan ng ano eh.
Yun na.
Yung nagbigay ng ano sa amin. Hanggang ngayon, di pa napapalit.
Oh, sabi. Uy, magandang buhay, bagong taon. Welcome twenty twenty-four mga ka-farmer. Kahapon di na ako nag-vlog. <laughs> Pahinga. Ayan na, uh, off to palengke tayo. Nako. Bibili ako ng fertilizer na rin pala mga ka-farmer dahil uh, top dress na. Kung may pares, kakain tayo, pero sa tingin ko wala. At ayun, bungad na order natin ngayon, anim. Ka-farmer Anthony, kailangan ng magpakain ng todo-todo. Hahabol yung baboy niya. Kinasebi, gano'n na rin. Hahabol na rin. Ah, ano pa ba? Bisita tayo, sina Auntie Flower. Pero mamayang hapon pa daw. Kakain kasi muna sila ng lunch kina Jimmy's Picks. Tapos mag-overnight na sa amin. Ayan, mukhang wala nga. Wala akong nakikitang tent. Negative ang ating pares mga ka-farmer. Pero medyo nagkikrave na pa naman ako. Ay, ganun talaga ang buhay. Okay. Okay. Wala, itong lugawan, no? Sarado din, no? Pahinga pa yan, siyempre. Hindi naman po pwedeng ano eh, sagad-sagaran eh. Diba? G-Boy, bukas na kahapon, half day yan. Nakabili pa tayo ng feeds dyan. Masipag na bata. Ngayon na, ah, wala nga talaga. Negative, negative, negative. Ayan oh, negative oh. Yan, bibili tayo ng fertilizer, top dress. Pag-isipan ko pa kung dalawang urea, dalawang potassium, ah, potash, <clears throat> zero zero sixty. Paghahaluin or yung Yaramila na lang na ready mix. Tingnan natin yung taas ng kanyang potassium content. Yung rekado sa lechon, baka bumili din ako ng konti. Dahil uh, medyo dumadami ang order. Sabi nga ni Bebe, marami daw inquiries ngayong January. Ayun na. Tatay Feli, wala pang baboy, pang emergency, hindi ko matawagan. Wala eh. Tatay kasi, hindi kumuha. Ayang.
Yan, bukas na uli. Back to normal. Siyempre, kakain ng mga tao, mga malengke, mga ka-farmer, di ba? Pero yun nga, dito kasi sa probinsya, uso pa rin yung mga rolling-rolling, yung mga nag-iikot sa mga baryo, kasi medyo malalayo din ang baryo, mga ka-farmer. Kaya yung iba, may mga umiikot-ikot. So, hindi, hindi lahat nakamalengke araw-araw, o sabihin mo na ang weekly, ano. May okasyon lang talaga sila punta dito sa ah, palengke. Yung iba, nakakasurvive na sa mga tiyanggi-tiyanggi, ganyan. Tayo ng sili. Gawa kaya ako ng chili paste. Isang kilo. Ayan ah. Ay, makapag-park dito ah. Sabi nila pwede daw dito eh. Pagkabakante, pwede daw eh. Subukan nga natin. Sarado si Parek oh. Parek is closed. Patay. Jomar. Bukas. Kailangan magpaubos. Ha?
Yung kailangan, mangga.
Walang sang, no?
Hindi ka nag-text dito.
Wala ko ka magta...
Sarado si Parek.
Oo, na na nananalo na tao Vizcaya.
Hindi, konti lang naman. Di naman na ganun karami.
Kailangan.
Dalawang kilo nito.
Bukas meron na.
Dito.
Kahit dalawang kilo, meron ba? Makukuha?
Naka-play yan, kuya. Naka-play.
Oo, bakit? Bati ka muna.
O, hindi ko nga alam kung babatiin.
Oo.
Binabati ko pala yung mare ko mataba. Ay.
Ano lang, malusog. Huwag mo sasabihin mataba, pangit daw yun. Malusog lang. Healthy ka mo.
Madrasta! Madrasta?
Ala kayo, ala kayo biyaba?
Wala po.
Kita po ating meron ko pala.
Sarado si Parik, ano?
Hindi ako nagti- hindi nagtinda.
Ma, hindi na sanay yung katawan nyo nang walang gina, na nagtitinda.
Oo, sana, oh, ito, ito ang kaligayahan ko.
O yan. Hello po, hello po. Salamat po sa binigay ng regalo sa amin.
Ito ang kaligayahan ko.
From dialysis.
Maraming marami po. Salamat yung lipstick ang mapula.
From dialysis.
Pag-dialysis po. <laughs>
Ayan, kanina si Dindin, wala siyang benamano.
Yan po.
Yan, panayang na bumibili sa kanya.
Oo, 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 yan ah.
Ayan, si Dindin.
Oh, naghahanap ngayon ng tilapia ang mga tao, isda, di ba?
Oo, siga, sigang. Nas, nasawa sila sa karne.
Dahil, oo.
Oo.
Buro kaya? May buro kaya ang biyanan ko? Baka gustong kumain ng buro. May bisita ako ngayon eh.
Ami,
Kaya lang, may lechon kasi sila. Ay, tahong pala, wala.
ay,
Wala ka dyan.
Ala, patay.
Walang taong.
ipon na lang, tsaka ipon na lang.
Naghahanap pa naman. Tahong pa naman ang request niya.
Ay, wala, walang, walang ano, walang tao.
Walang nag-deliver, ano?
Walang deliver.
No po. Ano, alimango na lang yung maliit ang mataba, pero ito hindi. Ito maganda, ito maliit.
Patay. Yun pala ang inakyat ko dito, tahong.
Ata, oh, wala.
Ah,
Wala dito sa palengke, no? Wala.
Wala, oh. Saan kahit na saan.
Doon kaya sa kanto, doon sa ano meron.
Kaya, saan? Doon.
Oo.
Lalo wala.
Pag wala dito, wala din doon, ano?
Wala, oo.
hmm.
Patay.
Ipon na lang, sisigang mo. Sa kamyas.
Ano?
May kamyas naman.
Di sila kumakain ng tilapia.
Hindi ko alam kung ano. Hindi po, eh, may, may lechon kasi, teterno ko sana tahong. Yun ang request nila.
Hmm, wala mo, sisigang mo na lang yung
Wala ang delivery.
Hindi na pwedeng i-stock yung tahong, di ba?
ipon. Nanay Conching, nga mo, yung ipon ni Nanay Conching, nga mo. Yung ipon ni Nanay Conching, ang ganda. Yung ipon.
Mura na. Ay, di, hintayin pang Chinese New Year niyan, no?
Oo, mura na. Oo, mura na. Kahit wala na ako.
Pagkatapos ng Chinese New Year, saka lang magmumura.
Wala na akong tubo. Sige. Wala.
Hindi, wag na po. Wala din.
Ay, naku, Inday.
Nagbangus kayo kahapon.
Oh, binalot ng nata, biyanan ko sa foil. Inihaw.
Happy New Year, Happy Three Kings. Wala, wala, wala. Anak ko, wala.
Kala ko tahong may ba si Dindin, oh?
Dindin, busy siya.
Magkano rin ang tubo sa isang kilong tilapia?
Din!
Magkano ang tubo sa isang kilong tilapia?
Sampu.
Sampung piso lang.
Ha?
one ten na po na ng tilapia.
One ten ang puna.
one twenty lang ang benta namin.
One twenty ang benta.
O kailangan mo pala makabenta ng...
Medyo marami-rami.
Nakakailang kilo din siya?
Susan.
Yung kay singkwenta.
Kahit forty.
Kay singkwenta.
Di, di para parehas. Kung depende sa namimili.
Utang na ako magkano ito. Merry Christmas. Merry Christmas.
Ayun, no? Mga ma mata mga suki.
Happy New Year. Happy New Year, Happy Christmas.
Mga suki nyo yan, ano, tagal.
Oh, yan. Ay, ay, matagal.
Malamba ko yung kapatid.
Oo, oo. Matagal na. At rang, baka hindi pa kayo mag-asawa ni, ni baby.
Mga nineteen sixties, ganyan, magkakilala na kayo.
Oo, sixty-eight. Oo. Siguro maliit ka pa noon, no?
Yung, eh, pinanganak ako nineteen eighty-nine.
Ay, ay,
Ilang taon ka na?
nineteen eighty ako pinanganak.
eighty-nine. Ay, ah, eighty.
nineteen eighty.
Ma ay, matanda kang, ano, mm, eighty-seven yung panganay ko eh.
May tilapia, paro. Darlene, tilapia, paro.
Ah, matanda ako sa kanya.
eighty. Oo, nineteen eighty-seven. Yung pangalawa, nineteen, oo, nineteen eighty-eight.
Kaedad ni Bebe. Oh, magkasunod lang.
Oo, magkasunod lang. Cesarean ako, anak ko, cesarean. Agad na. Hindi ako kaagad na nabuntis kasi si Tito mo, nag, nagsasaudi noon. Noon, oo, nagsasaudi.
Ah.
Di ba noon, one, one year lang ang Saudi. O, tatlong beses siya, hindi ako nabubuntis.
Oo.
O, sabi ko, mag, oo, mag, magpahinga ka muna.
Umuwi-uwi.
O, kasi hindi tayo magkaanak, matanda na tayo.
Kaanak. Oo.
Pero nagkaasawa ko, thirty-one. Nag, nanganak ako, thirty-four.
Oo. Buti nagkaana-ano pa.
Oo, buti na nagkaanak pa ako. Ayun, dalawa. Antimano, nags, nagsunod.
Oo. Okay.
Oo, anak ko. Kaya, oo, nineteen eighties din.
Matagal din nag-Saudi si tatay.
eighties. Nag-asawa kami.
Malakas pa noon, ano? Maganda pa ang Saudi noon, nineteen eighties.
Oo.
Sikat ang Saudi noon. Pag sinabi, ano?
Oo, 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 oo. eighty-four, nag-asawa kami, nineteen eighty-four.
Pag sinabing nag-Saudi, talagang...
No, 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 ay Diyos ko, pagka gusto mong kausapin, mag-long long distance ka, magkano? two thousand.
Oo nga.
O ngayon, ngayon nga, maganda nga.
Libre na, messenger lang, Facebook.
Oo, ano lang, ay. Tsaka anong ginagawa, nakikita mo. Ne, maganda ngayon, hindi na ka mainip sa...
Oo. Dati sulat pa, no?
Oo, ay, Diyos ko yan eh.
Busy ka!
Wala. Din! Din! Busy ka raw, kaya hindi ka... Yung isang artista, siya lang kina- nakakausap niya.
Wala!
Walang problema.
<laughs> Mabentang tilapia, isang piraso lang.
Oo. Yeah.
Good morning, good morning.
Parang,
Good morning, good morning.
Happy New Year sa inyo lahat.
parang hindi bumisa, dinalawa mo pa.
Oo, <laughs> oh, hindi bumisa. Good morning sa mga subscriber ni Kafarmers.
Oo.
Dino, dinoble mo pa yung ano.
Damihan nyo pa, mga anak na sana kayo. Happy New Year. Ha? Dinoble ko pa para twenty-four.
Madodoble ang...
Sagad na.
Maganda yung nangyari ng twenty-three. Kailangan mas maganda pa ngayon twenty-four.
Oh, maganda ba nangyari ng twenty
Oo, twenty-four.
Oo.
twenty-three?
Oo.
Maganda.
Maganda.
May maganda, may pangit. Ganun talaga eh.
Kasa,
Marami yung maganda.
Mas marami yung maganda.
kasama sa ano yan? Parang pakbit yan, may mapait, may... Pero masarap, di ba?
Oo.
May pangit man nangyari, pero mas higit pa yung maganda yung nangyari.
Pero mas marami yung maganda.
Kaya Happy New Year po sa inyo lahat. Di mo ino-open.
Bukas yan, bukas.
Ano po siyan?
Nakapatay nga doon sa baba eh. Oo,
Sayang.
Bakit?
oh, nagkulita kami ni Nalulo doon, nakapatay pala.
Asus, Mariosep.
Woo!
Sayang.
Wala palang battery.
Ah, wala battery.
Low bat.
Ngayon okay na.
Oo.
Kaya ngayon twenty twenty-four, kailangan good vibes lang. May nangyayari pangit, mas marami yung maganda.
No. No.
Oh, darling.
Numero lang yan.
Oh, numero lang yan.
Nanong biye ko, my darling.
Ikaw pa rin ang gagawa ng buhay mo.
Yes.
Oo, siyempre.
Oh.
O si Nanay Conching, oh.
Oh, tignan mo.
Ito, ito, ito. Nan.
Kahapon di, <laughs> di, di nagtinda. Para daw nilalagna.
Ay, hindi siya nag... Oo, wala naman kasing bibili ka buka hapon.
Hindi Kafarmers, pag uh, yung katawan mo, sanay sa pagod, hinahanap ng katawan.
Ah, uno. Oo.
Ako parang ang binugbog.
Dati ganun ako. Alam mo nung time na nagtitinda ako ng lechon, nagcha-chop ako.
Oo.
Tapos hapon noon, magbabiyahe naman ako, yung mga halaman, binebenta ko. Pag wala ako noon, para pag hapon nakahiga ako, parang hindi ko, parang ibang pakiramdam, parang, ano ba, parang hinahabol ka ng oras na, hindi naman.
Oo.
Parang hindi ka nasanay sa petik-petik ba?
Hindi na.
Oo.
Parang yung oras mo, kailangan may nangyayari.
Oo, kasi nasanay ka may hinahabol eh, no?
Siga mo sa, sa kamyas, anak ko.
Sa parang lalagnatin ka, yung katawan mo parang, para yung bang na, nahirapan kang maghapon.
Oo. Pero kailangan mo rin yan. Oo.
Oo, kailangan mo rin yung relaxation.
Ay, wala, wala talaga eh. Walang ulam, oh. Isip ko pa kung ano ulamin eh. Bangos, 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 bangos.
sixty, huwag kang mawawala.
Oo.
Mamay bayo lang ang talo. Yeah, mais di.
Nakapatay pala kanina.
Hindi ko kasi alam yung pangalan ng ano eh.
Yun na.
Yung nagbigay ng ano sa amin. Hanggang ngayon, di pa napapalit.
Oo. Oh, tinabi mo lang. Tama yun. Magkano ang utang ko, ano, tol?
forty.
Flix. Sa'yo, magkano?
four hundred lang ka-farmer.
Ano pa po?
Ayaw mo magmagda.
Magkano? forty. Lara po. May hanap puro.
Bagong bago.
Ano ba yan? Pang...
Bago to.
Pang sausawan.
Dumating lang kahapon to.
O, bigyan mo ako na isang kilo.
Huwag na bayaran sili niya.
Dito ako nakapark. First time in the history.
Walang, walang ano, mal- maluwang ngayon. one hundred.
Ito, kailangan ko sili na panigang.
Ha?
Sa'yo na lang daw yung ano, yun yung nalulusaw.
Ah, oh, sige.
Mga ka-farmers.
Lulusawin ko lalo doon.
<laughs> eighty-five tsaka
Ay, konti na lang oh.
Magkano sa'yo?
three twenty.
one sixty.
Ha?
three twenty-five pala.
four sixty.
Ilang kilo yung isang na yun?
Dalawa, may
Mahal pa, no? Ah.
walang biyahe. Bukas, marami na.
Si Parik, babiyahe na din, ano?
Hindi, bu- bukas kayo mabiyahe nyo.
Sa'yo, magkano utang ko?
three twenty-five.
Sili.
eighty-five tsaka ano. Ito yung palaya, di ba?
Magkano yan pala yan?
eighty-five.
Ang kilo ngayon?
Hindi. Isang daan ko.
Sa Three Kings, meron ba?
Ha?
Three Kings, meron ba?
Oo.
Oh, sa kanya yan.
Kuya, ayaw mo magluya?
Kamatis.
Hindi, mangga niya. Tama. Ocho pesos. Mangga niya.
Thank you.
Ando na, dala mo na ata.
Meron ba tayo three Kings? Wala.
Wala siguro. Di naman naghahandang three. Tsaka hindi naman three kings yun eh. Three wise man yun eh.
O three ones man.
<laughs> Sige, sige. Ay. Salamat. Pati si Ate Flor, wala. Oh. Ay. Pati yung nagta-traffic, wala no, tay? Pati yung nagta-traffic, wala din. First time kong naka-chamba dito. Di pa gumagana yung starter ko ah. May padjak tayo tuloy. Oo. Dito na tayo umikot. Yan. Matamlay ang palengke. Marami na daw bukas. Ang thirty-one kasi grabe naman. Siyempre, may mga tira-tira pa yan. Yun nga, walang tahong. Patay tayo. Wala tita. Talagang ganyan. At timing. Wala atang mga nagbiyahe. Pag wala daw dito sa palengke, wala din yung mga gilid-gilid dyan, siyempre. Kasi isa lang ang supplier, kunyari, isang truck ng tahong yan. Dada pupunta dito sa Arayat, kakalat na yon. So pagka wala sa palengke, wala lahat. Tamlay pa, matamlay. Happy New Year para sa lahat. Pero lagi nating tatandaan, ito ay numero lamang. <laughs> Tuloy ang buhay. Uy, patay. Nakalusot ba tayo? Amoy barbecue. Wow, ang bango naman. Nakalusot ba tayo? Oh, unahin niyo na po ako. Ayan. Okay. Lusot na. Yan, ano muna tayo? Fertilizer. Ano kaya ang maganda? Yan natin. Sana meron. Kasi yung seventeen zero seventeen, medyo may kamahalan. Ganon din naman eh. Yung iba nga, hinahaluan pa po nila ng potassium yun. Potash. zero zero sixty. Kasi parang napagkukulangan nga. Dito tayo. Oh, kaya na yan. Ang dami bumibili ah.
Morning, Kafarmer.
Anong balita? Anong meron?
New Year.
Anong pang top dress natin?
Ah, seventeen at last.
Ayoko nun. Ma... Meron kang potash?
Meron, ito. Markang bulaklak at saka soya.
Kaya lang iya. Hindi, yung swire okay lang. Swire na.
Ito! Sa likod mo.
Oo nga, ito swire. Yung winner, asan yung winner mo?
Winner.
Ano ang ano niya? Anong komposisyon ng winner?
Sandali.
Saan ba yung winner?
Bababa natin na.
Tingnan natin yung ano. Kasi pang yan, pang top dress din yan eh, di ba?
Oh, panguli.
Ha? Kaya nga, ibig sabihin pang top dress din yan. So may potassium din yan. Tingnan natin. Yara na eh. Yan yung pang top dress ng Yara. twenty. twenty. Maganda din, ano? May post, may phosphorus pa.
Na yan, boron. Phosphorus pa.
Hindi na kailangan. twenty fifteen, ano? Hindi na kailangan ng ano.
Hindi na kailangan.
Oo. Ito, post, wala na yung phosphorus dapat. Dalawang number lang sa huli. Bale, may, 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 ano ka dyan?
Ito.
Magkano yung zero zero sixty?
Ito, ito.
Ano to? Hindi, ganun din.
Unit.
Pang top, hindi siya pang top tres. Meron din, no?
Alin?
sixteen, sixteen, sixteen. Ano na lang, may potash ka dyan?
Ito, wala sixty, no?
zero zero sixty. Nitrogen. Boron. Iba to, mas ano to?
Pansara.
Oo, iba yan, iba.
zero sixty yan sa likod. Yan.
zero sixty. Magkano zero sixty mo?
Ay, okay na. Tayo.
Ano to, malalaking ano no?
Oh, butel.
Bote.
Parang binalbal na ba to?
Dalawa na lang yan, dalawang forty-six. Dalawang zero zero sixty, dalawang forty-six zero zero.
Dalawa swaya.
Papahalo ko na lang. Hinga lang talaga may halo pa kasi. Gahalo pa.
Punta rin na. Panyulag kaya ba? Punta ka lang na bigyan. Panay mo.
Ana ah. Ganda rin tong ana ah. Plant growth. Scorpio kaya. Ah, ito zero zero sixty mga ka-farmer. Kasi kasi ang kailangan nating number talaga. Ito, nitrogen, hindi na mawala yan. Kailangan lagi ng palayan. Ito, kailangan lang ito sa early stage lang talaga. Mostly, sa unang-una kasi ito yung nagbibigay ng magandang ugat. At uh, pagdating sa mga late stage, halos di na talaga kailangan yan. Kaya itong number ang kailangan natin. Kaya bumili ako ng forty-six zero zero tsaka zero zero sixty. Pag pagsasamahin natin yan, ang kalalabasan niyan parang twenty-three thirty. twenty-three zero thirty.
Ganon ang mangyayari. Top dress. Oh, ayan. Pero kung yun nga, hindi natin sinusunog yung, yung hindi namin sinusunog yung ano, pinabubulok lang, ay mayaman na sa potassium yung, yung lupa. Ang problema, kailangan sunugin dahil mabilisan po kasi kami. Yun naman ang advantage, ah, disadvantage nun. Pwede mo sanang pabulokin, kaya lang yun po, matagal, mahabang proseso sa preparation. Eh kami mabilisan, kaya kailangan sunugin. Naararo agad, so mas maganda daw sunugin na lang. Okay naman yun, yung abo, ano din naman yun, iba din naman pong uh, may minabibigay din namang maganda sa lupa. Yung ano niya, yung hindi pala abo, yung uh, pinaka charcoal niya. Ayan. Pero yun nga, wala tayong gaano potassium, di maglagay na lang tayo. Kaya yung top dress, napaka-importante. Tayo ay pauwi na, bibili itlog. May pwesto pa ba? <laughs> Wala na itlog sa bahay. Kaya dumami na yung ating native chicken. Bala ko nga may ano eh, yung ah, uh, kung hindi Rhode Island siguro, ano, Dekalb na lang, Dekalb uh, brown. Mas maganda, malalaki ang itlog nun. Bala ko mag-alaga ng kahit twenty pieces lang. Pang ano lang yun, pang egg production. Kasi yung mga native natin, pang meat naman yun, pang katay-katay. Actually, marami na sila. Ang dami natin kakatayin. Siguro in two months time, three months time, dami-dami yan. Ah, makapagkatay din tayo. Uy, daming kalapate, oh. Isa nakakachamba dyan ng uh, champion line. Kasi yung iba, nahuhuli ng mga bata. Binibenta din. Wala din to, oh. Gotong Batangas. Wala tayong maalmusal sa kalsada. Ayan mga ka-farmer, ano lang natin to. Endingan ko na yung video. Ayan, di ako makapagpatubig dahil ayun, ano, ano na naman, ang bilis pong bumaba ng tubig mga ka-farmer. Maba, mabilis bumaba. Talagang kailangan ng ano, yung twenty-four hours na yung ginagawa na. Sana mapagamit namin yung drum, ano, yung drum pump na yan. Mapagana namin. Kasi yung si ka-farmer Rudolph, ang sabi niya, eto, nakabukas daw pala ito dapat. Oh, sinara ata ni Junjun. So ito dapat nakabukas. So makikita natin, ano. Yan, matitigas na, oh.
Ang lakas ng sounds ni Papa yan. Ganda din. Nagluluto siya ng kilawin kasi meron kaming pitong lechon ngayon. Can you imagine? Pito. <laughs> Ayan. Tapos, ayun nga, sana mapagana, no? Kasi, isa imagine twenty-four hours, may, may tumatakbo kahit two didos lang na tubo na may pumapasok. Ah, malaking bagay po yun na ah, pangontra doon sa nawawala. Kasi talagang syempre, no, yung, yung dito pa, meron pa ditong ah, parang yung pinag-anuhan ng tubo, may lumalabas din na konti, no? So, yun lang pangontra. Oh, tapos ito pang motor, hindi pa ma ano ko dahil yung mayroon dyan na natatanggal na part. So kailangan mahigpitan. O, yun lang naman mga farmer. At least. Ayan si Dindin, July sixteen. <laughs> Huwag siyang mawawala. Ganon din uh, tawag dito. Medyo wala pa, wala pa yung mga boys. Oh, uh, siyempre nag-celebrate kahapon, ados ngayon. Ah, uno, meron pang ano yun, meron pang uh, celebration. Tapos medyo mga mahihina pa yung katawan dahil napagod din po nung uh, New Year's, ano, New Year's Eve na ano namin sa lechonan. So ayun. Medyo pagod. Si Junjun lang, ayan, pumasok po, nagkakabit ng uh, water heater. <laughs> Photo finish talaga, no? Tsaka si Jomar. Si Jomar naman eh, alam mo naman si Jomar, ano yan eh, family man yan. Kaya as much as possible, trabaho, trabaho talaga siya. Ano yan? Hindi ka na naman makaalis dito. Oo. Kasi, ano ka eh. Hmm, ano na naman to? Aba, talagang masushoot eh, no?